Magandang araw mga kaitlog. Nandito naman po tayo sa ating maliit na farm, B J's Eggcellent Farm. Update lang po tayo sa ating farm mga kaitlog. Pero bago po yan, intro po muna tayo. Mga kaitlog, dito po tayo para tingnan lang po yung ating maliit na farm kung ano na pong nangyari. Sa ngayon po, napakadamo na. Nung isang araw po mga kaitlog, pinapa-contact na po namin yung aming magagas cutter dito. Pero kala ko ngayon nandito na. Siguro sa susunod na araw na siguro yun pupunta dito. Busy pa kasi sa election, kaya parang di pa makakapunta ngayon. Ito na po yung ating farm mga kaitlog. Halos kasing tangkad na ng ating langka yung mga ano, yung mga damo. Dito pa oh.
Pero okay lang yan mga kaitlog. Hihintayin na lang natin yung magagrass cutter dito. Parang takot tayong pumasok dyan. Baka may ahas. Delikado. Pero bago siguro magpa-grass cutter mga kaitlog, papalinisan muna natin yung ano, yung gilid ng ating tanim or yung sa punuan ba. Baka kasi ma maputol, di mapansin ng ano, ng magagrass cutter. Baka masali pag grass cutter, sayang yung mga tanim. Ibaba tayo, ibaba. Ay. Yan po mga kaitlog, yung yung mga damo. Kasing taas na ng langka. Tsaka nakakatakot tingnan. Baka may mga hayop or ahas yung nasa damuhan. Siguro mga itlog, after election na yun. Hintayin na lang natin. So wala po tayong masyadong update. Wala pa kasing nagtatrabaho dito. Wala pang nagagrass cutter. Tsaka yung ating layer farm, di, di pa muna tayo papasok. Wala kasi tayong boots, di tayo nakadala.
Yung nasa isip ko, yung paglilinis lang dito. Akala ko kasi andito na. So, yan lang muna yung ating update mga kaitlog. Don't forget to subscribe. Salamat!